Eh, may tuyo po kayo? Tuyo? May tuyo?
Ginagawa mo.
Walang tuyo? Okay. Very good.
Kaya panibagong vlog, panibagong video. So bago tayo umalis ng bahay, bago pumasok sa trabaho, syempre paalam muna tayo sa ating napaka-cute na ating bunso na si Bibi Kurt. Ayan oh. Panay ang kiss pa ni Papa kay Bibi Kurt. So bago ako lumabas, eh, syempre kunin natin ang ating helmet, eh, protection sa ating sarili habang nagba-drive.
Baby Kurt, bye-bye.
Ayan, paalam pa talaga.
Okay. Very good.
So yun na, alis na tayo sa ating bahay at syempre bago yun, check muna natin ang ating motorcycle at syempre para maging safe ang ating biyahe. So bago natin isuot ang ating helmet, eh, check muna natin ang ating engine at maging safe naman para uminit din ang ating motorcycle. So bago natin paandarin, syempre suot naman ang ating helmet at ang ating GoPro. Ayan, nagpaalam pa ulit.
Bye-bye.
So yun na, lalabas na tayo ng Assumption Road. At syempre tinahak na natin ang ating dadaanan na Sumulong Highway papuntang Ortigas Extension. Sa mga hindi nakakalam ay bago ko pumasok sa trabaho, ayan, nag-booking muna ako. At dyan nakuha ko si ma'am galing ng Palmera Village ng Taytay at hinatid ko dyan sa Pasig City na malapit sa Rosario. Yan, hindi ako nagkakamali, 98 pesos ang binigay niya sa akin dyan. Maraming salamat ma'am at may binigay pang tape yan sa araw na yan na pagbatid ko sa kanya. So yun lang mga kamilrak, huwag sana akong husgahan. Ako'y nag-extra income lamang.
Eh, may tuyo po kayo? Tuyo? May tuyo?
Ginagawa mo.
Walang tuyo? Ah, card lang, walang tuyo. Ah, kaya pala eh. <laughs> Niloko natin yung bagong cashier ng U-Park Parking. Alright, dito na tayo sa Ortigas. Duty na naman tayo, mga kamilrak. Ah, dito na tayo sa parking. Dito sa U-Park. Likod ng Mega Mall lang ito mga kamilrak. Ang init mga kamilrak, no? Init. Ayan, ang buhay ng Milraq TV. Ganitong oras, pasok tayo. Hindi, tututing kasi ang schedule ko. Kaya yun, bago tayo pumasok sa trabaho, kukuha muna ako ng pasahero sa Joyride, no? At least sabay. Malilibre sa parking at saka sa gasolina. Alright, let's go!